Bakit po ba magkaiba yung Diyos ng Muslim at yung Diyos ng Christian?
Bakit ba magkaiba ang Diyos ng Muslim at ang Diyos ng Kristiyano? Alam mo kapatid, ano, ang sabi ni Apostol Pablo sa 4:8 ng Galacia, ganito, pakibasa kapatid na Daniel.
Gayunman ng panahong yaon, sa hindi ninyo pagkakilala sa Diyos, kayo'y nasa pagkaalipin ng sa katutubo ay hindi mga Diyos.
Pagka hindi mo nakikilala yung Diyos, maaaring nasa pagkaalipin ka ng hindi talagang Diyos. Basahin natin sa English yan, kapatid na Daniel.
Howbeit then, when ye knew not God, ye did service unto them which by nature are no gods.
Hindi talagang tunay na Diyos eh. Ngayon, merong tunay na Diyos. Sa mundo, maraming kinikilalang Diyos ang mga tao, kapatid. Kagaya ng mga Bombay, kinikilala nilang Diyos mga hayop. Kagaya ng tawag dito, yung baka. Merong mga Bombay kumikilala sa daga, Diyos nila daga. Nako, sumasalo pa sila sa daga tapos yung tira ng daga kinakain nila tapos lumuluhod sila sa daga kasi yun ang kanilang Diyos. May sumasamba sa hayop na mga apat ang paa, kagaya ng mga elepante, mga baka, ganun. Kasi nga maraming mga Diyos na kinikilala ang tao. May kanya-kanyang Diyos na itinuro ang iba't ibang mga ministro, mga mangangaral, mga propeta. Kagaya doon sa China, may mga ibang Diyos sila ron. Kagaya sa Hapon, ang Diyos naman nila si Buddha. Kung natatandaan mo yon, napapag-aralan sa high school yon. Ang Diyos ng mga Buddhist ay Buddha. Isang tao yon. Gautama ang pangalan, Gautama Buddha. Eh, si Siddhartha Gautama Buddha, na pinanggalingan ng Buddhism, hindi alam ng mga Budistang iba, eh namatay dahil sa pagkain ng nakakalasong kabuti. Lason pala yung nakain niya. Eh, biro mo, yung mga Budista naniniwala, Diyos nila yan. Eh, para mapaniwala mo kung Diyos ko yan, eh, patayin mo na lang ako. Hindi ako maniniwalang Diyos yung Buddha na yan dahil tao lang yan at namatay nga yan eh. Ngayon, Ang aming Diyos may anak, kapatid. Ang anak niya ang Panginoong Heso Kristo. Nakasulat sa 3:16 ng Juan.
Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sino mang sa kanya'y sumampalataya ay huwag mamatay, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan.
Ayan, ang kanyang anak ay binigay niya sa lupa dahil sa kanyang pagmamahal para maligtas ang mga tao. Sino ba yung kanyang anak na ibinigay niya sa lupa na para magligtas sa mga tao? Basahin natin yung 16:16 ng Mateo.
At sumagot si Simon Pedro at sinabi, "Ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay."
Si Kristo yon, yung anak ng Diyos na buhay. Yun ang kanyang anak na ibinigay niya para magligtas ng mga tao. Ngayon, bakit ako naniniwala sa Diyos na itinuturo sa Biblia na pwede siyang magkaroon ng anak? Basahin natin ang katwiran sa 94:9 ng awit.
Siyang lumikha ng pakinig, hindi ba siya makakarinig? Siyang lumikha ng mata, hindi ba siya makakakita?
Ayan ang argumento dyan eh. Yung gumawa ng pakinig, di ba pwede siyang makapakinig? Yung gumawa ng mata, hindi ba siya makakakita? Ang sagot, abay, pagka makakagawa ka ng mata, eh makakakita ka rin. Eh, tinan mo nga yung taong nakakakita. Nakagawa rin tayo ng mata na nakakakita. Yung camera, gawa ng tao yan. Parang mata yan, nakikita kita sa camera, nakikita mo rin ako dahil sa kamerang nakaharap sa akin. Di ba? Yung pakinig, di ba kung nakakarinig, makakagawa rin siya ng pakinig? O, tingnan mo yung taong nakakarinig, naintindihan niya bakit siya nakakarinig. Nakagawa rin siya ng pakinig. Itong mic, pakinig yan eh. Yung napakinggan ng mic ko rito, binabato dyan sa inyo sa Pilipinas, naririnig nyo ako. Kaya kung yung Diyos ay nakagawa ng pakinig, pwede ba siyang makarinig? Siyempre. Siya nga ang gumawa ng pakinig, siya pa ang hindi makarinig. Eh siya rin ang gumawa ng mata. Pwede ba siyang makakita? Natural. Eh kaya nga siya marunong gumawa ng matang nakakakita dahil siya mismo nakakakita eh. Ano ang kasunod nun? Eh kung siyang gumawa ng bahay bata, yung bahay bata ng babae nakakapanganak, siya pa kaya hindi pwedeng manganak? Eh makapangyarihan siya sa lahat. Kaya naniniwala ako, ang Diyos namin may anak. I prefer to believe in the God of the Bible. Yun ang masasabi ko sa iyo, kapatid.